Sa panahon ngayon, mapapansin nating mas marami ng news channels at online programs na gumagamit ng English na may halong Filipino accent. Hindi na lang ito naririnig sa mga call center o sa mga paaralan. Kahit sa mga international news, makikita mo na ang mga anchor ay may tunog na pamilyar, malinaw, mahinahon at madaling intindihin. Ang dating English na ginagamit lamang natin sa trabaho at pag-aaral ay nagiging bahagi na ngayon ng komunikasyon sa buong mundo. Ngunit ang tanong, paano nga ba nangyari na ang English ng mga Pilipino ay nagiging modelo na ng pagsasalita sa ibang bansa? Ang lahat ng ito ay nagsimula pa noong panahon ng pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas. Noong unang bahagi ng ika-19 na siglo, dumating sila at nagdala hindi lamang ng kanilang pamahalaan at kultura kundi pati ng wikang English. Sa mga paaralan, itinuro ang English hindi lang bilang isang asignatura kundi bilang isang wika rin na dapat gamitin sa araw-araw na pakikipag-usap. Dahil dito, mabilis natutong magsalita ng English ang mga Pilipino at sa pagdaan ng ilang henerasyon ay nakilala ang Pilipinas bilang isa sa mga bansang mahusay gumamit ng wikang ito. Habang natututo ang mga Pilipino, hindi nila ginaya ng buo ang paraan ng pagsasalita ng mga Amerikano. Unti-unti nila itong binigyan ng sariling estilo. Ang Filipino English ay may halong kabaitan at kalinawan. Hindi ito matigas pakinggan, bagkus ay may lambing at kumpiyansa. Kapag nakikinig ka sa isang Pilipino na nagsasalita ng English, madaling maintindihan ang bawat salita at mararamdaman mong may respeto at kababaang loob sa paraan ng pagkakasabi nila. Noong pumasok ang panahon ng pag-usbong ng mga call center sa bansa, nagsimulang mapansin ng mga banyaga ang kakaibang galing ng mga Pilipino sa pakikipag-usap. Napansin ng mga kumpanya sa Amerika na mas gusto ng kanilang mga customer na makausap ang mga Pilipino dahil malinaw at kalmado silang magsalita. Hindi lang basta tama ang grammar o accent, kundi marunong din silang makinig at magpahayag ng malasakit sa kausap. Dahil dito, nagsimulang mapansin ng mga nasa media at broadcasting industry ang estilong ito ng pagsasalita. Ang paraan ng pakikipag-usap ng mga Pilipino sa mga call center ay naging inspirasyon ng maraming tagapagbalita at voice artists sa ibang bansa. Sa mga programa sa telebisyon at radyo, maririnig na ang paraan ng pagsasalita na halos kapareho ng sa mga Pilipino na maayos, malinaw at madaling sundan. Kung manonood ka ngayon ng balita mula sa Amerika, mapapansin mong ang paraan ng pagbigkas ng ilang salita ay may halong Filipino style. Ang mga salitang schedule, research at data ay binibigkas ng mas malambot at mas malinaw kumpara sa dati. Nagiging mas magaan pakinggan ang mga ito dahil sa impluwensya ng Filipino English.
Ngayon, kahit sa larangan ng teknolohiya ay ginagamit na rin ang Filipino English. Maraming kumpanya ng artificial intelligence o AI ang gumagamit ng boses ng mga Pilipino bilang basehan sa kanilang mga voice system. Ginagawa nila ito dahil neutral at malinaw ang tono ng boses ng mga Pilipino. Madaling maintindihan ito ng mga tao mula sa kanluran at Asya. Kaya minsan, kapag naririnig mo ang boses ng isang AI o virtual assistant, maaring may halo na itong Filipino accent na hindi mo agad napapansin. Kung iisipin natin, napakarami ng naibahagi ng mga Pilipino sa mundo pagdating sa wikang English, mula sa mga guro, manunulat, tagapagbalita at mga propesyonal sa iba't ibang larangan, lahat sila ay may kakayahang magsalita ng English ng malinaw at may kumpiyansa. Ngunit hindi lang ang husay sa pagsasalita ang pinapansin ngayon, kundi ang kakaibang tunog at tono ng Filipino English na nagiiwan ng malalim na impresyon. Ang boses na may halong kabaitan at propesyonalismo ay nagiging bagong pamantayan ng epektibong komunikasyon sa buong mundo. Maraming tagagawa ng balita sa Amerika ang umaamin na kapag sila ay naghahanap ng mga talento para sa voice-over o on-air roles, mas pinipili nila ang accent na kalmado, malinaw at neutral. At kapag pinag-isipan mo kung anong accent ang tumutugma sa ganitong katangian, malinaw na ito ay Filipino English. Hindi ito masyadong matigas tulad ng British accent at hindi rin masyadong malambot tulad ng Southern accent. Ito ay balanseng pakinggan at may modernong dating na bagay sa pandaigdigang audience. Ang dating tinatawag na kakaibang paraan ng pagsasalita ay ngayon ay itinuturing ng propesyonal at kagalang-galang. Isa itong tahimik na pagbabago na nagaganap sa harap mismo ng ating mga mata. Ngunit bakit nga ba malakas ang koneksyon ng Filipino English sa mga tagapakinig sa iba't ibang panig ng mundo? Ang sagot ay simple. Ang paraan ng pagsasalita ng mga Pilipino ay puno ng respeto, hindi ito padalos-dalos at hindi rin marahas. May natural na lambing at malasakit ito kaya kapag nakikinig ka, para bang kalmado at komportable ang pakiramdam mo. Sa panahon ngayon na bumababa ang tiwala ng mga tao sa media, hinahanap ng mga manonood ang mga boses na totoo at maaasahan. Kaya marami na ring content creator mula sa YouTube at TikTok sa Amerika ang nakikipagtulungan sa mga Filipino voice actor para sa kanilang mga ads at documentaries. Natutuklasan na nila ang matagal nang alam ng mga kumpanya sa call center na ang boses ng Pilipino ay nakakaengganyo dahil totoo ang dating nito at madaling kapitan ng emosyon. Hindi ito marangya o pilit. Ang boses ng Pilipino ay may natural na tunog na nakapagpapatagal sa pakikinig ng mga manonood. Kung titingnan mo ng mas malalim, makikita mong ang pag-usbong ng Filipino English ay sumasalamin sa mas malaking pagbabago sa mundo.
Dati, ang American English ang itinuturing na pamantayan, ngunit dahil sa globalisasyon, nagbago ang mga patakaran. Hindi na pagmamay-ari ng isang bansa ang Ingles. Isa na itong wikang ginagamit ng lahat at ang bersyong Filipino ng English ay napatunayang isa sa pinaka-epektibong anyo nito. Ngayon, mapapansin nating hindi lang mga Pilipino ang naaapektuhan ng pagbabago sa paraan ng pagsasalita. Ang mga bansa sa kanluran, tulad ng Amerika, ay unti-unti na ring naaangkop sa estilo ng mga Pilipino. Ang tono ng boses, ang respeto sa bawat salita, at ang mahinahong paraan ng pagsasalita ay tumawid na sa ibang bansa at ngayon ay ginagamit na ito sa mga mikropono, studio at kamera sa buong Amerika. Ang dating proyekto na layuning turuan ang mga Pilipino ng English noong panahon ng pananakop ay naging kabaligtaran na ngayon. Ang dating tinuturuan, ngayon ang nagtuturo sa mundo ng tamang paraan ng komunikasyon. Kaya sa susunod na manood ka ng balita mula sa New York o Los Angeles, subukan mong pakinggan ng mabuti. Mapapansin mong may ritmo sa pagsasalita ng mga anchor na pamilyar sa pandinig mo. Ang mahinahong timpla ng kanilang boses at kabaitan ay isang katangian na matagal ng bahagi ng kulturang Pilipino. Iyan ang tinig ng Filipino English na tahimik na binabago ang paraan ng komunikasyon sa buong mundo. Ngunit higit pa sa accent ang kahulugan ng pag-angat ng Filipino English. Ito ay tungkol sa pagkakakilanlan rin. Ipinapakita nito kung paano nagbabago ang wika sa tulong ng malasakit at koneksyon. Hindi kailanman ipinilit ng mga Pilipino ang kanilang paraan ng pagsasalita sa ibang bansa. Sa halip, kusa itong napansin ng mundo dahil epektibo ito. Hindi ito nagtatayo ng pader sa pagitan ng mga tao, bagkus ay gumagawa pa ito ng tulay para mas magkaunawaan ang bawat isa. Sa panahon ngayon na tila hati-hati ang mundo, minsan ang simpleng paraan pa ng pagsasalita ay nagiging daan para mas magkalapit ang mga tao. Ang pag-usbong ng Filipino English sa mga news channel sa Amerika ay hindi lamang usapin ng media. Isa itong patunay kung paano ang isang maliit na bansa ay nakapagbibigay ng boses na tinatanggap ng buong mundo. Ang kagandahan dito ay hindi kailangang sumigaw ng Pilipinas para mapansin. Ang boses nito ay kumakalat sa pamamagitan ng kabaitan, sipag at husay sa pakikipagkomunikasyon. At ngayon, bahagi na ito ng pandaigdigang media. Kaya sa tuwing maririnig mo ang isang anchor sa Amerika na nagsasalita ng malinaw, mahinahon at may respeto, tandaan mo na may halong tinig ng Pilipinas sa bawat salitang iyon.
Ang Filipino English ay hindi lang basta nagbabago ng paraan ng pagsasalita, kundi binabago rin nito ang kahulugan ng mabuting komunikasyon sa modernong panahon. Pinatutunayan nito na ang pinakamabisang boses ay hindi laging perpekto sa grammar, kundi yaong nagsasalita mula sa puso. Dahil dito, milyon-milyong newsroom sa Amerika ang yumayakap sa ganitong estilo ng pagsasalita at madalas na nila itong hindi namamalayan. Kahit nasaan ka man, sa Maynila man o sa New York, may halaga ang boses mo. Ang paraan ng pagsasalita mo ay may kakayahang magbigay ng inspirasyon, magbukas ng koneksyon, at baguhin ang pananaw ng mga tao sa komunikasyon. Sa huli, ipinapaalala ng Filipino English na ang wika ay hindi lang tungkol sa pagiging tama, kundi sa kakayahan rin nitong magpabatid ng damdamin at maglapit ng mga puso. Pero ikaw, napansin mo rin ba kung gaano kalaki ang epekto ng paraan ng ating pagsasalita sa kung paano tayo nauunawaan ng iba? I-share mo naman ang kwento mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.